Hello mga Katrupz! Gaano nga ba kaganda ang tren sa Taiwan? Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung tren dito sa Taiwan. Nag-aantay na tayo ngayon ng tren dito sa North Hsinchu. Marami kasing klaseng tren dito. Eh, mabilis, may super bilis, yung bullet train. Ito, ayan, dumaan na yan. Ayan yung mabilis na tren. Ang hinihintuan nyo, yung mga city-city lang. Kunyari, Taipei City, Zhongli City, Hsinchu City. Yan. Ito na yung tren, no? Ito yung ordinaryong train lang dito na dinadaanan lahat yung uh, city dito. Yan. Ganyan yung kulay. Bago na to eh, bago. Ganyan. Yung mga taga Taiwan, alam na alam na to. Pero yung mga gusto mag-Taiwan, pinapakita lang natin, no? Ayan. Pasok na tayo dyan. Pagka malapit ang pupuntahan mo, nasa fourteen lang yung pamasahe mga Katrupz. Kaya maluwag ngayon kasi ano ngayon eh. Hindi ngayon rush hour eh. Ang oras ay ano, eight fifteen. Kaya medyo maluwag. Itong sakay nila may priority din, oh. Kulay pula, hindi mo pwedeng ano yan, sakayan. Pambuntis yan, saka pang P W D. Ah, ganito yung itsura nung tren mga kababayan. Ito, mayroon din dito sa unahan, pang priority. Yan. Saka ano, ganyan kalinis oh. Yan, ganito. Yan, may C R din dito. Yan, ganito kalinis mga Katrupz. Yan, ganito kalinis yung tren dito sa Taiwan mga Katrupz, no? Ang pinapakita ko lang sa gusto mag-Taiwan. Uh, ganito yung ano, ordinaryong tren dito na na kung gusto nyong mapuntahan yung Taiwan, ganito. Ganito yung itsura. Yan, ganyan, oh. May mga mababasa ka naman dyan, English. Kunyari, ito ang destination yan, Keelung. Ah, sa, sa Taipei tayo, diba? Kanina nasa North Hsinchu tayo. Ayan. As dito mga kababayan, meron din dito ang lagayan ng bike. Yan. May bike storage siya. I-hook mo lang dito, sasabit mo dyan. Kaya kung malayuan yung biyahe mo, pwede mong dalhin yung bike mo. Kunyari, pupunta ka nga ng Hualien. Kaya pwede mong dalhin yung bike mo para mag-bike-bike dun sa Hualien. Hindi ka na magbabike papuntang Hualien, malayo-layo din yun eh. Pero kung babiyahin mo ng tren yun, uh, mga sa tatlong oras lang yun. Pero kung ibabike mo yun, uh, abutin ka ng anim na oras doon. Kasi malayo yung Hualien eh, dulo na ng ano yun, North Taipei, unahan pa.
Yan, ganyan, ganyan. Yan, pinapakita ko lang sa inyo mga gustong mag, uh, Taiwan. Ganito yung ordinary train dito sa Taiwan. Yan, uh, comment down below kung ano pa yung gusto nyong ipa-vlog sa atin. Yan, gusto ko lang naman i-share sa inyo. Gusto ko lang i-share sa inyo yung train dito sa Taiwan. At yung gustong pumunta sa Taiwan, yan, ganito yung itsura ng train. Pinakita ko na sa inyo, no? Siya nga pala, ang ginagamit namin ditong pambayad dito, bibili ka lang nitong Easy Card kung tawagin dito sa Taiwan. Pwede mo tong loadan sa mga convenience store o dito sa may train station. Pwede mong loadan to kahit magkano. Ito yung ibabayad mo dito kahit saan, sa bus, sa taxi, pwede mo siyang ibayad, ipangbayad sa pagbibili ka. Lahat ito pwede dito sa Taiwan. Kaya ito doon ang, ito rin ang maganda sa Taiwan, may ganito. Pag niludan mo, wala nang hassle, wala nang sukli-sukli. Kakaltasan na lang. Yan, nandito na tayo sa Chupei. Yan, isang station lang kasi. Yan, bababa na tayo sa Chupei. Chupei. Chupei na tayo mga katrops natin, no? Yan. Yan, nandito na tayo sa train station ng uh, Chupei. At lalabas na tayo. Ah, dito ko na rin tatapusin yung vlog natin, yung maiksing vlog. Sana na-inspire ko kayo sa ating mga vlog. Maraming salamat sa pagsama. Don't forget to subscribe, like, and share. Kita-kits po ulit tayo sa ating panibagong vlog.